Akala mo walang nakakaintindi sa pinagdadaanan mo. May nananalangin para sa'yo araw-araw. Si Jesus ay nananalangin para sa iyo. Sino pa ang maaaring humatol sa atin? Wala, sapagkat si Kristo Jesus ang namatay para sa atin. Ngunit higit pa riyan, siya'y muling binuhay at ngayon ay nasa kanan ng Diyos, nananalangin para sa atin. Roma eight verse thirty-four. Alam ng Diyos ang lahat mula umpisa hanggang dulo ng kwento ng buhay mo. Wala siyang namimiss na detalye. Nakikita niya ang buong larawan kahit yung mga hindi mo pa nararanasan o naiisip. Hindi siya nagugulat sa mga pangyayaring dumarating sa'yo dahil alam na niya ang mangyayari bukas, sa susunod na taon at maging sa mga panahon na sa tingin mo ay walang kasiguruhan. At dahil alam niya ang lahat, na ipapanalangin ka na niya bago pa man dumating ang bagyo. Katulad ng ginawa ni Jesus kay Pedro. Alam niya na darating ang oras ng pagsubok, kaya bago pa man ito mangyari, ipinanalangin na niya ito. Hindi mo man alam ang hinaharap, pero hawak ito ng Diyos. At higit pa riyan, ipinagdarasal ka niya. Teka, ang Diyos nananalangin? Oo kapatid, tama ang narinig mo. Si Jesus ay palaging nananalangin para sa'yo. Noong gabi bago siya ipako sa krus, kasama ni Jesus ang kanyang mga alagad. Si Pedro, puno ng tapang, ang sabi, "Panginoon, handa akong mamatay kasama mo." Lucas twenty-two thirty-three. Alam ni Jesus na may kabiguan si Pedro na bago pa mag-umaga, itatakwil siya nito ng tatlong beses. Pero ito ang sagot ni Jesus sa kanya. Ipinanalangin na kita na huwag mawala ang pananampalataya mo. Kapag ikaw ay nakabalik na sa akin, palakasin mo rin ang iyong mga kapatid. Lucas twenty-two thirty-two. Bago pa man dumaan si Pedro sa unos ng pagkabigo at kahihiyan, naipanalangin na siya ni Jesus. Isipin mo na lang, alam na alam niya ang mga kasalanan na paulit-ulit mong gagawin, pero paulit-ulit ka pa rin niyang tinatawag at tinutulungan. Ganyan ka kamahal ni Jesus. Alam niya ang lahat ng dadaanan mo ngayong taon at naipanalangin ka na niya.
Sa ngayon habang binabasa mo ito, ang Panginoong Jesus ay nasa langit, namamagitan at nananalangin para sa iyo. Siya ang ating mediator at wala ng iba pa, idinudulog sa Ama ang lahat ng pangangailangan mo. Sabi nga sa Roma eight thirty-four, sino pa ang maaaring humatol sa atin? Wala, sapagkat si Kristo Jesus ang namatay para sa atin. Ngunit higit pa riyan, siya'y muling binuhay at ngayon ay nasa kanan ng Diyos, nananalangin para sa atin. Tatlong bagay ang ating bibigyang diin sa talatang ito. Ang una ay sino pa ang maaaring humatol sa atin? Ang tanong na yan ay puno ng kapanatagan. Bakit? Dahil ang sagot ay malinaw, wala. Walang sinuman, kahit sarili mong konsensya o ibang tao ang may huling salita sa buhay mo. Bakit? Dahil si Jesus mismo ang namatay para sa iyo. Pero hindi lang siya namatay, siya'y muling nabuhay. Buhay siya ngayon at hindi lang siya nanonood mula sa langit. Siya ay nasa kanang kamay ng Diyos Ama, ipinapanalangin, namamagitan. Inilalapit ka niya araw-araw sa bawat laban mo, sa bawat pag-aalala mo, sa bawat lungkot at luha, sa bawat pagod, may Diyos Anak na nagsusumamo para sa'yo. Habang iniisip mo na walang nakakaintindi sa pinagdadaanan mo, na nag-iisa ka sa laban mo, isipin mong si Jesus mismo ang nagsasabing, Ama, akin yan, sagot ko yan, tulungan natin siya. Kaya kahit anong hatol o panghuhusga ang ibato sa'yo, galing sa ibang tao o mismong sa sarili mo, maski pa mga pambubuyo ng dyablo sa isip mo, wala nang kapangyarihan yon dahil may tagapagtanggol ka sa langit at ang kanyang panalangin ay hindi kailanman natatalo. Kaya tumayo ka ng buong tapang, lumaban ka sa buhay na dala ang pangalan ni Jesus na siyang iyong kasangga. Pinagdarasal ka niya. Ang sarap sa pakiramdam kapag may nagdadasal para sa'yo, di ba? Yung alam mong may taong humihiling kay Lord para sa kalakasan mo, para sa kapayapaan mo. Minsan nga, ramdam mo talaga yung dasal nila, parang may himig ng ginhawa kahit hindi nawawala ang problema.
At kapag walang nananalangin para sa'yo, parang may kulang. May bigat na parang mag-isa ka lang sa laban. Pero isipin mo ito, paano kung ang mismong anak ng Diyos ang nananalangin para sa'yo? Hindi lang kaibigan, hindi lang kapamilya, kundi si Jesus mismo. Ang hari ng mga hari, ang tagapagligtas, ang walang bahid ng kasalanan na nagbuwis ng buhay para sa'yo. Ipinapanalangin ka ngayon. Hindi mo man naririnig, pero yan ang totoo. Bawat takot, bawat pagod, bawat pighati mo, dinadala niya yan sa Ama. Kaya kahit sa panahong wala kang lakas manalangin, huwag kang matakot. May nananalangin para sa'yo. At siya ang may pinakamakapangyarihang tinig sa langit. Ayon sa salita ng Diyos, wala kang kailanman pagdadaanan ng mag-isa. Hindi lang siya basta aware sa pinagdadaanan mo, kasama mo siya at ipinapanalangin ka niya. Hindi lang siya nakatanaw lang sa langit na parang malayong Diyos. Siya ay aktibong gumagalaw at ipinaglalaban ka sa panalangin. Hindi ka niya kailanman huhusgahan. Ikaw ay minamahal, ipinaglalaban at iniingatan. Anumang labang kinahaharap mo ngayon, kalungkutan, takot, kawalang kasiguruhan, may kakampi ka. At hindi lang basta kakampi, kundi ang hari ng langit at lupa. Kaya kapag pakiramdam mo ay wala kang kasama, alalahanin mong may nananalangin para sa'yo. At siya ay si Jesus, kapatid. Nais mo bang magkaroon ng kasiguruhan na nasa panig mo si Jesus? Na siya ang kasangga mo, tagapagtanggol at tagapagligtas? Sabayan mo ko sa panalangin ito. Panginoong Jesus, pagod na akong umasa sa sarili ko. Kailangan kita sa puso ko at sa buhay ko. Patawarin mo po ako sa lahat ng aking pagkukulang, sa maliit man o malaking kasalanang nagawa ko sa ibang tao, maging sa sarili ko at higit sa lahat sa iyo. Naniniwala ako na namatay ka para sa akin at nabuhay muli upang bigyan ako ng bagong buhay. Tinatanggap kita ngayon bilang aking Panginoon at tagapagligtas. Mula ngayon, ikaw na ang maghari sa buhay ko.
Turuan mo akong magtiwala, sumunod, at magmahal gaya ng pagmamahal mo sa akin. Salamat sa bagong simula. Salamat na ang pangalan ko ay nakatala na sa iyong aklat ng buhay. Salamat, Panginoon, sa buhay na walang hanggan sa piling mo, sa pangalan ni Jesus. Amen. Kapatid, kung siya ay tinanggap mo na bilang iyong Diyos at tagapagligtas ng iyong buhay, makakaasa ka na nasa panig mo siya. Laban niya ang bawat laban mo. Walang sino man na nagtitiwala sa Kanya ay kanyang pinabayaan. Kung ang Diyos ay panig sa atin, sino ang makakalaban sa atin? Roma eight thirty-one. Hindi madali ang mabuhay sa mundong ginagalawan natin, kapatid. Pero kailanman, kung ang tiwala mo ay nasa Diyos, walang laban na hindi mo pagtatagumpayan. Tandaan mo, mahal na mahal ka ni Jesus at lahat ng ginagawa niya ay para sa ikabubuti mo. Magtiwala ka lang at hinding-hindi mo pagsisisihan ang pagsukong ginawa mo sa Kanya. Panginoon, salamat sa iyong presensya sa buong sandaling ito. Salamat sa mga salita mong nagbigay liwanag sa aming puso at kapahingahan sa aming isipan. Habang kami nagpapahinga ngayong gabi, punuin mo po kami ng kapayapaan na galing sa iyo. Yung kapayapaang hindi kayang sirain ng takot, pagod o pangamba. Panginoon, Ikaw ang aming tagapagtanggol at kanlungan, kaya't sa bawat himbing ng aming pagtulog, naway maramdaman namin ang iyong yakap. Gisingin mo po kami bukas na may bagong lakas, bagong pag-asa, at pusong mas malapit sa iyo. Sa pangalan ni Jesus. Amen.